Ayan, so ayan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, yan, ipapakita ko po kung ano yung trabaho natin dito sa lugar nila Mariel. Ayan. So bali, nag-helper po ako dito sa papa ni Mariel para may pang-araw-araw po tayo. Bali, ito po yung trabaho natin, tagaputol ng bakal at saka kung ano yung utos ng papa niya, yun yung sinusunod natin. Yan, so dito mga boss, malapit nang mag-break time kaya nagpaalam ako kay Papa para makapag-vlog tayo dito. Yan, pumayag naman siya dahil malapit na kaming kumain kaya nag-video-video na ako. At mamaya mga boss, ililibot ko kayo kung saan tayo nagtatrabaho. At saka malawak yung lugar nila Mariel dito mga boss. Ayan, tignan nyo. Puro palayan. Yan, kung sa Cebu mga boss ay mais at saka mga gulay. Dito naman wala kang makikitang mais, puro palay lang. Ayan, at saka madaming ganap ngayong araw mga boss dahil mamayang gabi ay pupunta tayo sa Jaro para bumili ng biik at saka birthday din ng mama ni Mariel, kaya yun, isa-surprise natin mamaya. Ayan, so ayan mga boss, welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan. Nandito tayo ngayon sa trabaho natin. Ayan, bali helper ako ni Papa. Ayan, ako yung tagaputol ng mga bakal. Ayan, yung mga tubo na ginagamit namin yan. Bali, ito na yung trabaho natin mga boss. Ayan. Yung ano, yung nakapalibot na screen, yan. Ayun yung trabaho. Bali, ano lang ako, helper. Helper. Katulong lang ako ni Papa.
Yan guys, may ulam na kami. Okra at saka malunggay. At, teka lang. Tuyo. Sana yung tuyo? Tuyo, tuyo. Yan, bali, yung ipapartner natin dyan guys, tuyo. Yung tuyo na galing sa Cebu. Fresh from the farm. <laughs> Fresh from the farm.
Tito!
Say hi guys.
Hi guys.
Welcome. Say welcome to my vlog.
Pan.
Tawagan na tito, tuman tito.
Tito!
Ayan, nag-spray yung kapatid ni Mariel, yung kuya niya.
Tito!
Kaya hinantay namin kasi may pupuntahan kami guys. At kasama ko si Theodore. Ayan. So dito tayo nagtatrabaho, pero doon kami sa may ano, dito. Doon kami sa malapit sa kalsada.
Kalsada.
Kalsada. Yan yung tito niya. Ayan. Bali nag-spray sila guys.
Tito, Tito.
Tawag ka?
Tito.
Spray.
It's coming.
Yan. Ano yan guys, yung pag-spray nila para sa damo.
Tito.
Para maganda yung paglaki ng palay. Oo. Yan. Hindi na masyadong ano, klaro.
Tito.
Dito naman guys.
Tito.
Ano, kalamansi yan. Yung nakikita nyo yan, kalamansi yan. Madaming tanim na kalamansi hanggang doon.
Tiyo, tiyo. <laughs> Tinatawag niya yung tito niya, tito.
Tito!
Sige nga, uli na.
Ano?
Say uli.
Uli.
Sige nga, go home na, go home.
Go home.
Go home. Go home.
Ate?
Yan, tapos nang mag-spray. Ano sila guys? Apat. Ang lawak ng ano guys, palayan.
Hi.
Hi, Tito.
Hi, Tito.
Nakaon. Okay mo, pay man kumaon.
An mahulos? Oo.
Babapig na din.
Ini.
You want fries? Manguli na ta. Let's go na.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ang posporo.
Happy birthday.
Baka man Amerikano.
Tawagin Kuya Tipen. Hi, Mani Mimo, ref. Kakauwi lang ng birthday girl. Hi, man.
Happy birthday.
Oy. Pen. Kugusay tiyo.
Makanta pa, makanta.
Hi Papa, waray nimo tawaga, Alina. Doon siya galing sa raffle, kaya ginabi. Kami kumain na din kami.
Papa, tawag kay Papa.
Papa!
Tawag kay Papa. Pe, nalay na rin yung Papa.
Ala. Sige na, kanta. Didto atubang.
Kanta, kanta.
Happy birthday
to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Alexi!
Wish, wish!
Wish, anay, wish.
Wish.
Wish, anay, wish. Ito yun na lang, mablo. Sige na, ma. Garingas. Mga ba? Hi guys! Nandito si Kuya Bonjing at Ate May Timang. Naki-birthday sila sa bahay.
Yes, bahay ni Kuya.
<laughs> May dala silang ice cream. Ayun yung mga bata.
Tara naman ako kaon dahil. Huli na kita.
Mahuli ka na.
<laughs>
Mag-iinom pa kita.
Ay, kikinaon diya dito.
Mag-iinom pa kita ng tuba.
Yan ang nagtatangan kay pagkadama, magkapay kita para pag
Pareha na katong.